Baste Duterte, bakla, kupal ka, putang ina mo, duwag. Ang dami-daming tato, tapos duwag ka, putang ina mo. Hamon ka ng hamon kay General Torre, tapos hindi ka dumating dito, putang ina mo.
Ayan mga kakanto, katatapos lamang po ng Boxing for a Cause ng P N P na dinagsa ng mga kababayan natin na gustong masaksihan ang katuparan ng paghahamon ni Acting Mayor Baste Duterte kay General Torre. Sa hatol ng hurado pagkatapos bilangan si Baste upang lumaban kay General Torre, ay dineklarang panalo si General Torre. Sa nangyaring ito ay ang mga kababayan nating lubhang nangangailangan ng nanalo dahil sang-ayon sa naunang pahayag ni General Torre na ang magiging proceeds po ng charity event na ito ay ibibigay sa mga kababayan nating nasalanta ng dumaang habagat. Malaking tulong po ito dahil inabot ng six point three million pesos ang cash donations at three hundred thousand pesos naman ang, uh, napagbentahan ng ticket sang-ayon mismo kay General Torre. Bakit nga ba ayaw tigilan ni Baste si General Torre sa mga maanghang niyang mga banat?
Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May trimming response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang.
Huwag ka mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa ng charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions Uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan. Eh, walang problema. Kung, if, if it will answer the the issues nitong bansa natin, I can do that.
Matatanda ang naunang binanatan ni Baste si General Torre noong kasagsagan ng pag-aresto kay Pastor Quiboloy. Nasasampalin niya ito kapag nagpangabot sila. Mas pinalala pa ang sitwasyon nang mabunyag ni General Torre na hindi pala totoo ang mababang crime rate sa Davao City. Dinodoktor umano ang police record o blotter para ipakita na mapayapa at mababa ang crime rate dito. Dagdag pa sa paghihimutok ni Baste ang hindi pagbibigay sa kanya ng pagkakataon na pumili ng magiging chief of police bilang uh, Davao Mayor. Sa halip ay pinagtatanggal pa sa pwesto ang mga police officers ng Davao na naging loyal sa pamilyang Duterte. At ang pinakakasuklam-suklam ay ang pag-aresto sa dating Pangulong Duterte na tinawag na kidnapping ng pamilyang Duterte at mga kaalyado nito. Hindi tuloy maiwasan na madismaya ang mga netizen sa mga inaasal ni Acting Mayor Baste Duterte. Tulad nitong isang vlogger na ito na galit na galit, gustong manakit.
Ang, ma ang masabi ko kay Baste Duterte, kupal. Ha?
Bakit? Bakit?
Alam mo kung bakit kupal?
Oh.
Kasi hamon sa ng hamon kay General Torre. Tapos ngayon pinagbigyan si ni General Torre, marami nga sa iyong dahilan kaya ang tawag niyang kupal. Ha?
So anong ibig sabihin nun? Kaya pumunta ng Singapore, ano sa palagay mo?
Kaya pumunta siya ng Singapore kasi nga kupal, duwag.
Duwag ba?
Ha? Duwag ang ibig sabihin niyan, duwag, putang ina yan. Manang-mana yan sa tatay niyang buang. Ha?
Hmm.
Matatapang lang sa bunganga ang mga Duterte, pero pag pinapatulan mo, kupal ang mga putang ina. Yan.
O sir, ano masasabi mo doon sa isa na naghahamon? Kay ah, ano, kay General Torre, yung Banateros ba 'yon? Yung parang ano?
Ah, si ano, yung ano, yung scammer.
Ang pangal. Oh, scammer ba 'yon?
Yan ang sinabi ni ano ha, ni Manila two H ba yun?
Patay tayo diyan.
Manila two H?
Oh, scammer ba? Nako.
Kasakasama raw niyan si Jiggy Barra ba yun?
Oh.
Kasakasama raw niyan, sinabi ni Manila two H yan. Manila two H ba yun?
Oh.
Sinabi niya yan. Kasakasama niya sa Eat Bulaga daw yan.
Ah, ganon?
Oo, nang-i-scam daw yan. Magpasakit-sakit tapos manghingi ng pera sa mga ano niya, viewers.
<laughs> Nako.
Putang ina.
Totoo kaya yan?
Sinabi niya na, nanonood kasi ako sa vlog ni ano, Manila two H ba yun?
Hmm.
Manila two H yata yun eh.
Oh.
Hindi ko alam kung ano yun, basta Manila two H siya. Yan. Nakita ko yan kay Manila two H, binablog niya yan.
Magkano yung ticket?
Scammer.
Oh, one hundred lang pala yung ticket, oh.
Oh, one hundred lang.
Mura lang, ah.
Pinag, pinag ano yan, donation lang yan.
Oo, para sa donation.
Yan. Yang masabi ko kay Baste Duterte, kupal.
Ha? Yan ang masabi ko kay Baste Duterte, kupal. Oh. Nakita ninyo? Oh. Kasi nga mga putang ina. Oh, <coughs> putang ina yung mga Duterte na yan, walang hiya yan.
Kung sakasakaling pupunta rito, yung sa ano, yung humamon kay General Torre.
Ha? Sino si Baste?
Yung, oh, hindi, yung isa, yung isa, yung humamon yung sa Banateros.
Ay, wala yan.
Ano ba pangalan nun?
Sino ba pa? Si Gibara ba yun? Si Gibara?
Oh, para, parang, parang. Kung sakasakaling pupunta rito ngayon.
Pumunta siya dito para malaman niya.
Oh.
Kasi lahat na naghamon kay General Torre, pwede ba pumunta kayo rito?
Oh.
Para wag kayo sa social media daldal lang daldal.
Oh, oh.
Pumunta kayo dito. Open kayo pumunta rito, di ba? Open sila. Pumunta kayo rito. Kung hindi dumating si Baste, kayo na lang magtuloy ni General Torre.
Ikaw, kung sakasakali.
Yan, papayag ako, suntukan kami ni Baste. Matagal ko nang hinamon mga putang ina yan ah. Oo. Papayag ako.
Hindi, yung ano, yung humamon. Yung humamon.
Pwede yun. Sino ba si Gibara?
Oh.
Ayan, pumunta ka rito. Matangkad na tao yun eh.
Oh, matangkad ba? Y- yung Gibara?
Matangkad yan. Oo. Mongoloid.
<laughs>
Yan. Yan. Huwag kayong mag ano-ano sa, sa, sa social media. Ngagagagag. Patunayan ninyo ang hamon nyo. Pumunta kayo dito. Open naman ito, di ba?
Oh.
Oh. Total, naghamon naman kayo. Pumunta kayo dito, patunayan nila, di ba?
Oo nga.
Kasi ito, ito na yung pagkakataon. Ito na yung boxing eh. Oh.
Oh, wag, wag, wag matapang sa social media.
Kaya, huwag matapang sa patunayan yung tapang nila.
Sa
Wag wag silang wag silang ano, wag silang kupal. Kasi ang mga D D S kupal, di ba?
tay tayo diyan. Nako po.
Lahat ng D D S kupal.
Nako po.
Lahat ng anak ni Duterte kupal, si Sara Duterte kupal, si Pulong Duterte kupal, pamilya kupal, putang ina.
Nako. Wala, nako gal. Sir, ba't galit na galit kayo, sir, sa mga Duterte, sir?
Alam mo kung bakit, galit na galit ako sa kay Rodrigo Duterte. Alam mo kung bakit?
Oh.
Kasi buhay ng kapwa natin Pilipino ang kinikil niya.
Hmm.
Hindi biro yun. Ang sabi ko nga, nasaan ang due process? Nasaan ang tamang proseso kung nagkasala yung tao? Bakit papatayin lang?
Oh.
Tapos pag, pagdating sa kanila, naghanap sila ng due process. Di ba kupal?
Hmm.
Kupal ang tawag dyan. Ha? Dapat nga kay Duterte, patayin niya putang ina yan. Tatarin ng Pinoy, gago na putang ina yan. Oo. Matagal talaga kasi niya hindi biro yung kapwa natin mga Pilipino eh.
Ah, so may pinanghuhugutan ito si sir.
Ang tanong, lahat yun mahihirap ang pinagpapatay ni Duterte. Pero yung mga kaibigan niyang drug lord, si Michael Yang, drug lord, ginagawa pa niyang ano, secretary ba yun?
Hmm.
Di ba? Chinese. Pag ma, yung anak ni Nicanor, Nicanor Faeldon, nung nire doon sa ano, nandun yung anak ni Nicanor Faeldon, yung mga kasama nagsisabo. Di ba pinagtatanggol ni Duterte? Pag mga bata-bata ni Duterte, pinagtatanggol niya. Yan.
Tapos pagdating sa kanila, maghanap sila ng ano, di ba? Sasabihin nila, bring house, Duterte, bring house. Olol, kupal. Si Duterte mismo ang nag-request na dapat madali ng I C C, baka mamatay na lang sa hindi pa dumating yung warrant of arrest ng I C C, di ba? Ngayon, dumating na, sasabihin ng mga D D S, bring house, bring house. Di ba? Kung di ba naman kupal, mga putang ina, hamon ng hamon sa I C C, ngayon pinagbigyan na hamon nila, gayon na si Baste. Hamon ng hamon kay General Torre, pero pag, pagbibigyan, kupal, duwag ang putang ina. Ang dami-daming tato, tapos duwag. Ha? Bakla. Yan. Baste Duterte, bakla, putang ina ka. Duwag, putang ina ka. Baste Duterte, bakla, putang ina ka, duwag ka, gago. Yan.
Nako po, tinawag na bakla si Baste.
Duwag, basta, Baste Duterte, bakla, putang ina. Ang daming tato, tapos duwag, hindi ka dumarating dito. Ulol, kupal ka, putang ina mo.
<laughs> Nako po.
Yan.
Talagang galit na galit mga kababayan ha.
Ha? Talagang hindi natin tantanan yan mga Duterte hanggang malugmok yung mga putang ina yan. Ha? Na, nagbabadya na naman silang papalit kay P B B M.
Hmm.
Putang ina, kupal. Ha? Kupal, bakla. Baste Duterte, bakla, kupal ka, putang ina mo, duwag. Ang dami-daming tato, tapos duwag ka, putang ina mo. Hamon ka ng hamon kay General Torre, tapos hindi ka dumating dito, putang ina mo. Kupal ka.
Yo, Kanto, Tejero, tara na't sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto-tejero, subscribe na bro.
Thank you for watching. See you on my next video.